May naisip na raw na solusyon ng MRT sa problema ng siksikan tuwing rush hour. Ito ay ang mga MRT bus pero mukhang mapupurnada ang pag-arangkada niyan dahil ang test run kanina, sablay.
Mahabang pila at siksikan. Ganito lagi ang eksena tuwing umaga sa North Avenue Station ng MRT sa QC. Pero may naisip na raw na solusyon ang pamunuan ng MRT sa nasabing kalbaryo. Ang bus na katulad na ito nakikitang sagot ng pamahalaan sa dami ng pasahero sumasakay sa MRT araw-araw habang hindi pa dumadating ang mga bagong tren. Tatawagin itong MRT Bus Link na babiyahe ng EDSA. Sinimulan ng test run nito kanina.
Na ang layunin lang ay makakuha po ng mga datos para po sa mga susunod na programa na maiisip po natin kung paano iibsan ang matagal na paghihintay po ng mga pasahero sa tren.
Kada 15 minutos ang biyahe ng bus, puno man ito o hindi. Mula North Avenue Station, titigil lang ito sa Ayala, Magallanes at Taft Avenue. 15 pesos lang ang pasahe, kapareho lang ng sa MRT at mas mura pa sa singil ng aircon na bus. Sa unang dry run kanina, nakaluwag nga sa pila ang mga sumubok na pasahero. Pero hindi naman sila nakaligtas sa matinding traffic ng EDSA. Kaya ang karamihan, bumaba na lang.
Sobrang traffic kasi, malilate na kami.
Mas maganda kasi sa MRT kahit mahaba yung pila, at least mabilis. Eh dito ang bagal.
Nakadagdag pa sa tagal ng biyahe ang panghuhuli ng mga MMDA. Hindi kasi pinayagang dumaan sa mga tunnel ang mga MRT bus gaya ng ibang pampublikong bus.
Sabi ng kasama naming taga DOTC, kami daw po ay may permit na galing sa MMDA.
Paliwanag ng MMDA, kahapon lang nila natanggap ang request ng MRT para sa exemption sa pagdaan sa yellow lane ng mga MRT bus.
If they ever operate a bus, they have to comply with the rules. Ano yung rules? Use the yellow lane.
Dahil dito, napagkasunduan ng MRT at MMDA na wag munang ituloy ang dry run sa mga susunod na araw. Gerard de la Peña, News 5.